Lumuhod at nagmakaawa sa Department of Justice ang mga magulang ng mga batang nasawi dahil umano sa turok ng Dengvaxia. Ang kanilang panawagan tinutukan ni Boy Gonzales.
Sumugod sa tapat ng tanggapan ng Department of Justice sa mga magulang ng mga batang nasawi nang mabakunahan ng Dengvaxia. Ito ay upang kalampagin ang Justice Department matapos ibasura ang nasa 98 kaso ng mga nasawi dahil sa Dengvaxia na pawang mga kabataan. Ilan sa mga magulang ay lumuhod at nagmakaawa pa sa harap ng DOJ para hilingin na muli sanang pag-aralan ang kaso ng kanilang anak na una nang nabasura. Hiling ng bawat magulang na mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanilang anak at sinuri sana ng maigi ni DOJ Secretary Boying Remulla ang kaso bago maglabas ng desisyon. Naiyak pa ang isa sa mga magulang na ang kanyang anak na 10 taong gulang na babae ay namatay dahil sa naturukan umano ng Dengvaxia.
Muli, marinig niyo naman po ang aming hinanaing. Tagal na pong kaso to. Tapos di naman po kami napapansin. Halos lahat na parang ginagawa na namin. Sana naman makonsensya naman po kayo. Lalo na po yung mga nag-approval po ng gamot na Dengvaxia. Sana naman managot naman po sila. Sana naman po makonsensya naman po kayo. Hindi naman po para sa amin ito. Lahat po na mag-aaral, niligtas po namin. Kung hindi namin po pinipigilan, baka lahat po na mag-aaral, eh, mamamatay po ng dahil sa gamot na Dengvaxia. Sana naman po eh, mapansin niyo naman po kami.
Pairalin daw sana ni Remulla ang kanyang pagiging kalihim ng DOJ at pakinggan ang inihain nilang motion. Nasa 98 kaso ng pagkamatay ng mga bata na naturukan ng Dengvaxia ang ibinasura ng DOJ, kung saan nagtataka ang ibang mga magulang dahil naisampa naman sa korte ang nasa 43 naunang kaso. Giit pa ng mga magulang, ang iba sa kanila ay higit 7 taon na nga hinihintay ang hustisya, hindi sila papayag na mauwi sa wala ang nangyari sa kanilang mga anak. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.